Sama, walang hook.
Oo.
Hindi mo mahuhuli yan.
Hindi ka makakahuli, pare.
Ito may chance makahuli. Kahit
Yung panglilis niyo, pangpating yata yun ah.
Pare, pare.
So ayan mga boss. Sakay na tayo ngayon sa bangka. Papunta na kami ngayon sa fishing spot. At syempre first time ko sumama sa ganito. Sana eh, maging safe yung aming uh, paglalayag dito. Sana makarami kami ng huli. Yung mga kasama ko. Ngayon naman yung bangkero.
Ay, wala. Hindi pa ako, hindi, hindi na ako naka overhead.
Yung overhead, ganda.
Kabalya?
Hindi, hindi. Bukod sa kabalya. Yung kabalya, yung sumunod sa kabalya.
Ah, hindi ko na na.
Ang ganda. Putik. Ang bilihan ngayon ay nasa sixteen. Bibili ako pag ano, iipon-ipon.
Overhead din nga yung tar- next target ko po. Pero sa kabalya lang ako. Tapos isang buong set kasama kasi yung rod eh.
Kung hindi, oo, kung hindi ako mag-ano, kung hindi ako mag, ah, ano, pare, open bail ah, open, open bail pare, open bail.
Pare, sushoot lang. Sushoot lang ba to? Ito.
Oo, open mo pare. Yan, tapos, shoot mo lang to sa butas pare.
Sa butas talaga?
Oh, dito pare.
Butas talaga.
<laughs>
<laughs> Hindi na dapat
Pare, parang ibang butas yung
Ibang, ibang butas yan eh.
hindi na dapat hindi na dapat problema yan pag butas.
natin ah. Hindi ko na, hindi ko na problemahin butas.
No look shot yan eh.
Pa, pa, paano ba to? Naka, nakadikit dito.
Hindi pare, i-hilahin pa bang ganun?
Pag ganun.
Hindi, hindi po. Yan. Ang hila niya pare hindi pa hil, palayo. Pababa.
Pag ganun.
O, pag ganun.
Ah, okay.
Tapos, ayun, shoot ko na.
Oh, shoot mo na pare.
Talaga naman.
Diyan ka magaling pare. Diyan tayo magaling pare, shoot.
Hindi, kahit nakapikit, na-shoot eh. Kahit walang ilaw.
Kahit walang ilaw.
Favorite pa nga walang ilaw?
<laughs>
Hindi pare, hindi dyan, hindi dyan, hindi dyan. Hindi kasama sa pagsusyutan yan.
Alin ba?
Sumobra sa shoot pare.
Ah, sobra.
Oo.
Eh, saan? Dito na.
Yan pare, simula na. Yan, yan.
Dito na agad.
Oh, simula dyan.
Ah,
Pataas pare, hanggang dulo. Wala kang kakalimutan pare na hindi masusyutan ha.
kailangan ma-shoot lahat.
Mashoot lahat pare. Kailangan mashoot lahat yan.
Na,
Teka, tackle box ko.
Dito.
Asa pare?
wala, nakalimutan ko. Wala akong trigger hook.
Gray, di ba? Gray takip.
Angi.
Ay, trigger, ay, split ring.
Meron ko dun. Meron ko dun. Problema sa split.
Naiba ba? Naiba ko.
Kunin mo. Pare, kunin mo yung tackle box. Huwag ka problema sa split ring pare.
Talaga. Baka malalaki yan. Pang ano yan? Pang two hundred grams o
Pre, ah.
Hindi!
pang three hundred.
Ano lang ito, maliit lang.
Oh.
Ganyan lang kalaki oh. Ganyan lang kaliit.
Huwag yan.
Maliit nga lang. <laughs>
Pang ano na yan?
Pare, tingnan mo. Uy!
Pang laki naman yan.
Ito nga oh.
Grabe naman yung split ring. Ito, maliliit ito.
Solid pare, solid yan.
Ito, ito.
Solid yan.
Wala ka nang split ring na ano? Pang, malalaki na yan eh.
Pwede to. Pwede yan. Di ba yan?
Eh, laki ba naman to eh?
Hindi pa titiba.
Sige.
<laughs> Ay, si Pogi pa.
Ay, dalawa.
Ay, ako. Ay, ba't ang dalawa? Dagdagi! Dagdagi!
Hindi, tama na. Laki naman.
Pare, ang gusto mo nga, yung, yung kung may lalaki, ilaki pa eh.
Ay, di dapat kita dinala. Wala ka nga palang.
Ano, sir? Alay, wala.
Ah, meron pala.
Jig.
Akala ko walang ano, sir?
Assist look.
Asiso.
Meron ako dito.
Dito lang. Okay na ako sa sisiw.
Pandilis, gusto mo? May balahibo na.
<laughs>
O, pre, ano na? Susunod dito.
Grabe yung dilis to.
Ah, pare, dyan mo lang.
Diyan lang.
Standby lang yan.
Lang yung dilis yan.
Kainaman eh, kandilis iya.
Mm-mm.
Ang laki-laki.
Dahil sa sama ng panahon kanina, dahil uh, may habagat, uh, hindi tayo masyadong uh, nakapangisda dahil uh, grabe ang lalaki ng alon at uh, nahilo talaga ako kaya binalik nila ako ng tropa dito. So ngayon, nare-rest ba kami dito? Andito kami ngayon sa pier. So ayun, mapapansin nyo, meron dito mga yate. Yan, so nandito kami sa pier. Hindi ko talaga kinaya kanina, sinamutla talaga ako dahil sa laki ng alon. Nung papunta okay pa eh, pero nung nakapondo na, talagang hindi na kaya na sikmura ako. Namutla talaga ako ng todo. So andito kami ngayon sa pier. At dito kami re-rest back mga lods. So medyo banayad na rin ng dagat. So tingnan natin kung makakahuli tayo dito.
Hindi maubos na pare, hindi maubos.
Ay, di maubos siya.
Hindi maubos na dahil hindi ko makukuha eh.
No, nag-ball.
Ayun o.
Ayos yung hagis mo, simpleng-simple lang ah. Sa akin may pag ganun-ganun pa eh.
Meron ko na libre? Huwag naman ganun. Pahintay naman.
Pinapakihaw. Isigan mo ng alamang.
Parami naman parami yung tumawag na. Hindi ko ng Torres sa kwan. Parami ng parami.
Ano? Ha?
Buti na ngayon.
Ha?
Buti na ako kayo yung Torres na kwan.
Marating?
Nadagdagan.
Ano?
Eh, maglalayag-layag ko.
Maglaleg-leg ako ngayon?
Saka,
Ay, ilan ho?
sila ngayon, dating dose.
Ay, nadagdagan ng tatlo, no?
Yung tatlo. Baka magdadagdag pa.
Pero meron na. Dalawa lang.
Maganda maghagis dito banda. Oo. Hagis. Bah, naubos na. Kaya nakakain dito.
Yata. Ano yata ito ah. Ay, shit! Kinain lang yung pain!
Oh. Bibili sa pain eh.
Bibilis na ito. Dali agad yung pain eh.
Susulat ka madalas.
Sino man yun na kumain ng pain ko?